Tatlong tanga-tangang magnanakaw na pocket dial ang 911 at nagkwentuhan pa tungkol sa kanilang krimen. Para mag-confess sa isang pagnanakaw, please press 1. For other services, please press 2. Isang grupong magnanakaw sa New Mexico ang mapapatawa ang kanilang mga cellmates sa jail dahil sa kanilang kwento. Matapos silang nakawan ng isang bahay sa Roswell, hindi sila makatiis na ipagyabang ito sa telepono. Isa sa kanilang maririnig sa isang police recording na nagyayabang na ang bahay na kanilang ninakawan ay bahay ng sarili niyang ina. Bakit may police recording? Dahil isa sa kanilang naisama ang 911 sa kanilang conference call. Habang nagpatuloy ang kwentuhan at confession, isa sa kanilang maririnig na nagpapatugtog ng Wanted, Dead or Alive ni Bon Jovi. Nakuha itong lahat sa recording ng mga pulis at dahil binanggit ng mga magnanakaw ang address ng bahay na kanilang ninakawan at iba pang detalye, mabilis silang naaresto ng mga pulis. Si Yvonne Tyberg, Aaron Burrell at Marvin Myers ay nakasuhan ng burglary, pero napawalang bisa ang kaso laban kay Myers. Mukhang alam natin kung sino ang unang bumigay sa mga pulis.
Magpapasabog ka lang, hindi mo pa alam. Ang surveillance camera ay nagpakita ng isang magnanakaw na tinangkang pasabugin ng ATM sa Australia. Ang kawawang ATM sa Darwin, Australia ay naging isang kalat ng sira-sirang bakal at kordon matapos itong pinasabog sa pamamagitan ng mga eksplosibo. Tumunog ang alarm ng mga alas 3 ng madaling araw. Nakita din na kinakalikot ng lalaki ang ATM at nagsindi ng isang gas accelerant. Sa lakas ng pagsabog at dahil mali ang pagtiming niya, napalipad siya sa sahig at natanggalan siya ng tsinelas bago tumakas. Ang ATM ay tuluyang nawasak. Ang video na ipinost ng mga pulis online para mahanap ang kriminal.
Isang lalaki sa New Orleans tinuruan ng leksyon ng isang magnanakaw.
Hey, you, hey. You, yeah, I'm talking to you. Hey, come here.
Nabigyan ng leksyon ng isang kriminal na nagkamali siya ng pagpili ng gas station clerk na kanyang nanakawan. Nagnakaw ang Tennessee native na si Jimmy Rogers sa New Orleans mula Sabado ng gabi hanggang Linggo ng umaga. Dala ang isang handgun, hinold up ni Rogers ang tatlong pedestrians. Isa sa kanila ang nakatakas. Sa ninakawan niyang dalawang tao, ang nakuha niya lang ay $40 at dalawang cellphones. Dito niya naisipang nakawan ng isang fuel zone gas station, pero nagkamali siya nang pinili niyang makakaaway. Makikita sa security cam footage na binugbog si Rogers ng gas station clerk na si Mustafa na ginamitan siya ng African self-defense techniques.
Umalis si Rogers mula sa gas station ng nakahubad, bugbog sarado at may suot lang na neck brace.
Mga magnanakaw nag-selfie, nahuli sa iCloud. Isang pares ng mga hindi tech-savvy na kriminal ay nagkamali matapos nilang nakawin ng laptop, iPad at pera ng isang lalaki sa Texas. Tapos sila ay kumuha ng maraming selfies na nakuha ng iCloud. Noong January 8, ang 20 years old na si Dorian Markey Walker Gaines at ang half-brother niya ay naghanap ng mananakawan. Akala nila na naka-jackpot sila matapos nilang pinasok ang truck ni Randy Schaefer at kinuha ang kanyang MacBook, iPad at 240,000 pesos. Ang dalawang tanga ay nagpunta sa pinakamalapit na Burger King para i-celebrate ang kanilang bagong kayamanan. Ang dalawa ay kumuha ng 17 selfies gamit ng nakaw na iPad at nagawa pang kumuha ng video. Tapos ay nagpunta sila sa Starbucks sa kabila ng kalsada at kumonekta sa free wifi para i-upload ang video nila sa YouTube at Facebook.
This, my good people, is what we get from a good night's hustle. We doing it big face being over here. New, old. We just hustle. Don't worry about how.
No 20s, no 20s, no fives, no tens.
I read it.
Nadiskubre ni Schaefer ang nangyari sa truck niya bago siya pumasok sa trabaho. Isang linggong nabaliw si Schaefer bago niya naalala na mag-login sa kanyang iCloud at tada! Naroroon ng mga selfie ng mga mokong. Mabilis na nahanap ng Houston Police si Gaines na may kasaysayan sa paglabag sa batas. May tattoo daw na brilliant sa dibdib niya. <laughs> Buti nga at naaresto ang dalawang tanga.
Inaresto ng pulis ang lalaking nagsabi na babaril siya ng isang tao kapag siya'y nakakuha ng 100 retweets. Ilang araw ang nakalipas nang nag-tweet si Dakari McAnuff na balak niyang bumaril ng isang tao kapag nakakuha siya ng 100 retweets at sinama pa niya ang litratong ito para patunayan na siya nga ay seryoso. May mga nag-retweet naman at sabi ng isang Twitter user, tatawa siya ng tatawa kapag naaresto si McAnuff. Pero walang paki itong si McAnuff at itinweet niya ang litratong ito na tila pinapatunayan na tapos na ang pambabaril na kanyang pinangako. Nabalitaan ng pulis ang kagaguhan ni McAnuff at nahanap nila ang Twitter account nito pati na rin ang kanyang location sa downtown LA.
Naaresto si McAnuff ng mga pulis at kinuha nila ang baril nito na isa palang air rifle. Mukhang naghahanap lang ng atensyon si McAnuff at nakuha niya ito sa jail kapalit ng $50,000 bail. Mukhang kinailangan niya matutunan na may mga biro na talagang hindi nakakatawa. Well, hindi nakakatawa para sa kanya, pero malamang ay sumakit ang tiyan ng lalaking ito sa kakatawa. Lalaki, ipinagpalit ang ninakaw niyang diamante para sa isang gram ng marijuana. Isang lalaki sa Arizona ang nagnakaw ng isang diamante na nasa halagang $160,000 na kanyang ipinagpalit para sa isang maliit na bag ng marijuana noong isang buwan sa Phoenix. Ang suspect na si Walter Earl Morrison ay isang UPS ramp agent sa Phoenix Sky Harbor International Airport. Natagpuan ni Morrison ang isang package na pinadala ng Brinks at ninakaw niya ito dahil inakala niyang naglalaman ito ng pera. Binuksan niya ang package sa banyo at natagpuan niya ang isang diamanteng nasa halagang $160,000 US. Para sa halagang yun ay makakabili ka na ng matinong bahay sa Phoenix, isang Mercedes S-Class na sedan o 32,000 Happy Meal mula sa McDo. Nilagay ni Morrison ang diamante sa kanyang bulsa at tinawagan ng isa niyang kaibigan para mapalitan niya ng marijuana ang diamante. Na-recover ng Phoenix Police ang diamante at naaresto na si Morrison noong isang buwan. Siya ay nakasuhan ng felony theft. Isang pinagsususpetsahan na magnanakaw ang napahamak ang kanyang sarili matapos niyang i-post ang litrato niyang may hawak na submachine gun na ginamit di umano sa isang bank robbery sa Facebook. Si Jules Baller o kilala bilang King Romeo sa Facebook ay ninakawan di umano ang tatlong bangko sa Michigan itong taon kung saan kumita siya ng $15,000 US. Sa gitna ng isa sa mga robberies, ang 21-year-old na New Yorker ay humingi ng pera mula sa isang teller at pinagkakaway ang isang itim na submachine gun. Makakalusot na sana siya sa tatlong robberies kung hindi dahil sa isang mausisang police sergeant na nakita ang litrato ni Baller sa Facebook, hawak ang baril at suot ang damit na ginamit niya sa tatlong beses na pagnanakaw. Mabilis siyang naaresto at nakasuhan ng bank robbery at carrying a firearm while committing a violent crime. Ang yabang kasi. Magnanakaw nag-log in sa Facebook sa bahay ng kanyang ninanakawan at nahuli. Isang magnanakaw ang nahuli dahil napakatanga niya. Nag-log in siya sa Facebook habang ninanakawan niya ang isang bahay at hindi siya nag-sign out bago siya umalis dala ang kanyang mga ninakaw. Umuwi sa kanyang bahay sa St. Paul, Minnesota si James Wood noong June 19 at nalaman niyang nanakawan ang kanyang bahay. Nakuha ang kanyang relo, pera, mga credit card at checkbook at iba pang mga kagamitan. Pero napansin din niya na may mga naiwang gamit ang magnanakaw, basang sapatos, pantalon at sinturon. Hindi lang nag-iwan ng mga personal na kagamitan ang magnanakaw, nakalimutan din niya mag-sign out sa Facebook na ginamit niya habang ninanakawan niya si Wood.
Nag-post si Wood ng message sa page ng magnanakaw na si Nicholas Wigg, 26 years old. Sinulat ni Wood na magnanakaw ito at iniwan ang kanyang phone number para makontak siya ng kaibigan ni Wigg. Kinabukasan, tinawagan ni Wigg si Wood at nagkasundo silang magpalitan ng kagamitan ng gabing yon. Pagdating ni Wigg, tinawagan ni Wood ang pulis at habang nandoon pa si Wigg sa bahay ni Wood ay naaresto siya ng mga pulis. Humaharap si Wigg sa 10 taong pagkabilanggo at magbabayad ng $20,000 na multa. Siya pala ay may burglary conviction at naaresto na noon para sa domestic assault at mayroon pang mga pending na drug charges. Kinky na magnanakaw, nag-cross-dress gamit ang bra at panty ng babaeng kanyang ninanakawan. Inaresto ng Deeside Police si Marek Berkovic matapos niyang nakawan ng apartment ng isang babae sa North Wales. Ang Latvian na lalaki ay nahuling suot ang damit ng babae at pinaniniwalaang nanirahan ng 2 araw sa bahay ng babae. Ang may-ari ng apartment ay nakikitira sa bahay ng kanyang mga magulang at nagpunta siya sa apartment kasama ang kanyang ama para kumuha ng iilang bagay. Pagpasok nila, nakita ng babae na nagkalat ang kanyang mga damit at nagtawag siya ng pulis. Nawawala ang engagement ring at kamera ng babae. Napansin ng mga pulis na ang takore at mainit pa at nag-search sila sa apartment. Natagpuan nila si Berkovic na nagtatago sa ilalim ng matres sa pagitan ng pader at kama. Suot ang bra, panty, tights at silk na pantaas na pinagmamay-ari ng biktima. Nakilala ng biktima si Berkovic bilang isang taong minsan ay natulungan niya sa pamamagitan ng pagbigay sa kanya ng pagkain at damit. Ayon sa suspect, sinuot niya ang damit ng babae dahil giniginaw siya pero walang naniwala sa kanya. Si Berkovic ay nagplead ng guilty sa pagnanakaw at nasentensya ng 18 buwan sa bilangguan.
Sa dinami-dami ng mga shop, donut shop pa ang pinili. Alam niyo ba ang kultura sa Amerika kung saan ay sabi nila na mahilig ang mga pulis sa mga donut at kape? Ang video na ito ay sobrang palpak na ikaw mismo ang mahihiya para sa holdaper. Quiet please, manood tayo. Ang video na ito na nakuha noong Lunes ay nagpakita ng isang pag-hold up sa Dunkin' Donuts sa 6,000 blocks ng North Front Street. Dahil na-target na sila dati, marami ng mga pulis ang nakaistasyon sa lugar. Hinuli nina Officer Sherman at Austin ang holdaper at sobrang dali nito. Niwala masyadong away at di kinailangan mamaril. Ang suspect na 20 years old na si Russell Mason Watts ay nagdala lamang ng BB gun. May hinala sila na nang hold up na dati ang suspect.
Magnanakaw na dulas at nawala ang pogi points. Ang malas na magnanakaw ay sumugod sa isang tindahan at nadulas siya. Natanggal ang disguise niya na sombrero at salamin lamang. Saan kaya siya natuto mang hold up? Sa Scooby-Doo? Comedy kasi. Nakakuha pa rin ng lalaki ng pera mula sa cash register pero dahil sa kanyang <clears throat> slip-up, tiyak na mabilis siyang mahanap ng North Ireland Police. Lalong-lalo na dahil kumalat ang video online.
Nanakaw sa isang drugstore na pigilan ng isang customer. Dahil walang health insurance ang 65-year-old na si Freddie Johnson, nagdala siya ng baril sa CVS Pharmacy sa Sarasota noong linggo. Panoorin si Johnson na kasuspe-suspetsang naglalakad sa loob ng pharmacy. Ano kaya ang balak niyang gawin nang nakatakip ng bandana ang kanyang mukha? Panoorin ding mabuti ang lalaking ito. Yan si Janus Jurso at ito ang kanyang audition tape para sa Civilian of the Year. Gamit ang kanyang kamay, ipinaalam ni Johnson sa nagbabantay ng pharmacy na may dala siyang baril at humingi siya ng mga gamot na oxycodone at hydromorphone. Si Juriso ay maingat na pinapanood ang mga pangyayari sa likod. Sinundan na nagbabantay ang mga utos ni Johnson, pero hindi yata baril ang nakalagay sa bulsa ni Johnson. Bago umalis si Johnson mula sa pharmacy ay humingi ito ng bag para sa kanyang ninakaw na gamot. Nilapitan siya mula sa likod ni Juriso at nailagay siya sa isang chokehold. Napahiga ni Juriso ang peking holdupper at nailagay ito sa isang submission hold hanggang sa dumating ang pulis. Si Johnson ay nakasuhan ng armed robbery kahit na siya ay hindi naman talaga armed. Siya rin ay haharap sa isa pang kaso ng armed robbery na kanyang isinagawa sa isang Hedges Pharmacy noong isang buwan. Ayon kay Captain Patrick Robertson ng Sarasota Police Department, kahit na pinupuri nila ang ginawa ni Juriso, hindi nila inuudyok ang publiko na gayahin ito dahil maaari nilang mailagay ang kanilang sarili sa panganib.
Huli ka ng biyanan mo, magnanakaw ka. Ang pang-hold up ay hindi simpleng bagay. Sa Lancashire, UK, nagsimula ang shift ng isang babaeng empleyado nang may isang holdupper na nakahoodie ay sumugod sa tindahan na may dalang kutsilyo.
Ang hold-upper ay nakilala bilang si Kyle Iverson. Simple ang plano niya. Sobrang simple. Pasukin ang tindahan at magdemanda ng pera. Easy, di ba? Pero sa kamalasan niya, ang babaeng empleyado ay ang dati niyang biyanan na si Karen Brown. Panoorin natin ang CCTV. Si Kyle ay nakasuot ng takip sa mukha sa kanyang hoodie pero agad na nakilala ni Brown ang boses niya. Siyempre, naging manugang niya ang lalaki. Sa takot, mabilis na iniba ng lalaki ang boses niya pero sorry na lang Kyle, huli na ang lahat para sa'yo. Nagkunwari si Brown na hindi niya nakilala ang manugang niya at tumawag ng pulis pag alis ni Kyle. Smart! Mabilis na nahanap at naaresto si Kyle. Buti nga. Sa tingin niyo ba sinasadya ni Kyle gumanti tapos pumalpak? O baka hindi niya alam na masasalubong niya ang dati niyang biyanan?
Clerk sa tindahan na KO ang isang crackhead na pumalpak sa kanyang armed robbery. Dalawang drug addict at magnanakaw ang naaresto habang ninanakawan ng isang speedway sa Ann Arbor, Michigan, 12:30 ng madaling araw noong May 1st. Naaresto si Frederick Coble at ang kanyang girlfriend na si Christina Myra Borsea na sinabi sa pulis na bago nila isinagawa ang krimen, sila ay nagiinuman at naghit-hit ng crack. Nagpunta daw sila sa gas station para magnakaw ng sigarilyo. Ang clerk ng tindahan ay nasa cooler sa likod ng register nang pumasok ang mag-boyfriend na sinimulang magnakaw ng mga sigarilyo. Paglapit ng clerk para pagbawalan sila, nagkunwari ang magsyota na balak nilang bayaran ng mga sigarilyo. Habang tinatali ng clerk ang mga sigarilyo, may pinaglalaruan si Coble sa kanyang bulsa. Ito pala ay pliers na hindi tinatanggap bilang pambayad sa speedway. Nakita ng clerk ang pag-atake ni Coble at napatumba niya si Coble sa sahig. Na-KO si Coble at nagtawag ng pulis ang 22-year-old na clerk. Hindi nagising ni Borsea ang kanyang boyfriend kaya kumuha siya ng pera mula sa cash register at tumakbo paalis. Nagising rin si Coble at umalis mula sa convenience store. Ilang araw ang nakalipas at nakilala si Coble ng pulis mula sa security video. Nagbibisikleta si Coble nang napansin siya ng pulis. Nagpaalam pa ito sa pulis na kung pwede ay ibalik niya ang bisikleta sa kanyang girlfriend bago siya arestuhin ng pulis. Sige! Sinamahan ng pulis si Coble sa Arbor Landing Apartments kung saan pinakilala ni Coble ang mga officers kay Borsea na nakilala rin ng mga pulis mula sa security video. Pareho silang umamin sa kanilang krimen at kasalukuyang nakakulong. Ang kanilang cash bonds ay nasa halagang $250,000.
Mukhang alam ng clerk na may binabalak na masama ang dalawang ito at handang-handa siyang makapag-throwdown.